Dahil kapahintulutan, kadar ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tinatanong sila ano yung nararamdaman nila, kumusta ang kanilang pag-umrah. Ngayon, gusto ko tanungin kayo. Are, si engineer. Engineer, kung naimiyagdam ka sa kapag-umrah, miyatakaw kayo niyo. Okay lang. <laughs> Kamapit ka. Yan. <laughs> Mga bigla sila.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ito na miyagdam ka sa kapag-umrah ngayon.
Uh, alhamdulillah, may pia ginawa ta lagi do preso uh, pamikiran.
Masya Allah. Niya refresh. Araw ko.
Miya refresh. So, mawida akal ma away.
So, awid akal, galbak, stress na pkada.
So gawin stress gede.
Alam mo bro, ito yung, ito yung kagandahan dito sa pag-umrah, pag ano natin. Pati yung stress mo sa trabaho, biglang nawawala.
Wala.
Si kapatid natin, ikaw.
Kapatid si ano, kapatid natin.
Eh, ito balik Islam ka, di ba?
Oo.
Tiga saan ka atin?
Alhamdulillah. Samar, Ustaz.
Sama.
Samar. Oh, Bisaya di ka pa eh.
Ah, Bisaya.
Waray.
Waray.
Oh, sige.
Waray-waray.
Anong naramdaman mo?
Alhamdulillah, uh, masaya at galak dahil sa yung gusto kong pumunta rito no, nakarang araw lang o nakarang linggo ay nabasa ko, Ustad, yung, yung message sa ano sa sa WhatsApp at nag-ano agad ako nag-message. Alhamdulillah, pinayagan din ako ng bisor namin na makasama ninyo sa pag-umrah. Ito ay laking pasasalamat kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na ako ay dinala rito. Alhamdulillah, dahil ang pag-umrah kong ito ay para sa aking pamilya na magabayan sila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillah. Masya Allah. Amin.
Allahumma amin.
Dahil ako'y nag-iisa tsaka yung anak ko. Inshallah, man din yung magulang ko, kapatid ko, mga kamag-anak ko, inshallah magabayan sila
Hmm.
Inshallah.
ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillah.
Kaya sinabi ko rin sa mga kapatid ko kasama kanina sa kwarto na, uh, brother, inshallah, isabay nyo yung ni niya ko na pagpunta, pagpunta ko rito ay para sa pamilya ko na magabayan sila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Oo. Katulad ng dua rin ng mga kapatid natin.
Sama sa doa natin.
Mm.
Na yun talaga.
Hmm.
Mm.
Amin. Gabay nila ng Allah.
Amin, amin, amin.
Amin.
Nagbibigay ng gabay ang Allah.
Oh.
Pero ano yung pangalan mo, bro?
Khalid Leo.
Khalid. Ah, ikaw si Leo.
Mm.
Sige, bigay mo sa kapatid natin. Engineer. Are, kumusta ka? Ano yung inibigay sa inyo?
Alhamdulillah. Ana marantaw gumalaba.
Masya Allah. Marantaw pala ito, bro.
So unang-una, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salam.
So alhamdulillah, ari Ustad, paganero na kapala masih wallah.
Hmm.
Isa ka isa siapa pan sa gigi apakah pagumrabi abu sa kita buah abu na ibu sponsor alhamdulillah.
Pagumrah natin. Hmm.
Ino sagi ako may post sa WhatsApp na tanto ko miya bubaya agira mana mau tanta sa makan kemista. Oh ay oh ay kemista.
Oh, correct. Lagi natin ng
Miya kaduwe na kano pipikir na dito ko kataw di ko turun na kata corona sa kapipikir ako sa mga ano na makasunta sa na.
Ha? Masya Allah.
Alhamdulillah barak agi ya paka ano tami na so isa apil lamay wallahi isa siapa pa na siya banay.
Barakah.
So alhamdulillah mako tanong sa balasyan sa gitu po.
Amin. Amin.
Assalamualaikum.
Bigyan mo kay Swar.
Assalam.
Sige, ikaw, Suarto, anong naramdaman mo ngayon sa pag-umrah
Ah, alam mo ah.
Ah, alhamdulillah, masaya, Ustad.
mo, Suarto?
Kasi nung last two weeks, na-miss ko yung Makkah.
Mm, namimiss talaga natin.
Sabi ko, oh, nami-miss. So, mini-message ko nga to eh. Na- nagtatanong na rin ako sa ibang center.
Oh.
Nang nakita ko yung message mo.
Akala ko sa hindi siya kasama.
Oo nga.
Ah, akala hindi siya kasama.
<laughs> Akala ko hindi ako kasama eh.
Di,
Oo.
Ah,
pilit siya ng pilit sa akin.
Mm.
sabi ko, i-message mo si Ustad, hindi nagre-reply si Ustad eh.
<laughs>
Busy lang si Ustad.
Oo nga,
Suplado, suplado Ustad.
Busy lang talaga ako.
busy.
<laughs> Oo.
Sabi ko, gustong gusto kong bumalik ng Makkah eh.
Sumama.
Masya Allah. Ang sarap.
Alhamdulillah, sarap.
Ang sarap talaga ng feeling.
Sarap.
Ang sarap. Okay, si kapatid natin na Ismail. Kapatid Ismail, ilang beses mo na ito mag-umrah? Natatandaan mo pa?
Uh, alhamdulillah, hindi ko na rin mabilang.
Hindi lang mabilang, bro. At maraming beses na tayo nag-umrah.
Pero meron, sa tuwing pupunta ako dito, may isang laging umuukil-kil sa isip ko.
Mm. Masya Allah. Ano yan?
Alhamdulillah. Uh, kanina, yun din gusto naming uh, gawan ng ano ng uh, podcast sana
Mm. Content. Oh.
Podcast.
tungkol doon sa Usapang Din one oh one ng page namin. Kasi meron sa, sa tuwing pupunta ako dito, lagi nasa isip ko yon. Noon, no, kasi itong Umrah, kasi Umrah pinag-uusapan natin.
Mm.
Ito, lagi ko tinatanong, anong pinagkaiba nito sa pilgrimage?
Oh. Sa pag-hajj.
Pero pilgrimage, ito na rin yon. Kaya lang ito yung, kung sa atin, sa Islam, ito yung maliit na pagpipilgrimage, di ba?
Mm.
Mm. Na, pero iba ito sa ginagawa ng dati, kasi dati tayong, dati akong Kristiyano, sino mga dating Kristiyano dito?
No, marami.
Ah, kami, kami, marami.
Karamihan.
Di ba sa Christian, meron din mga tinatawag na pilgrimahe, di ba?
Marami, marami. Oo.
Pero kung ang pilgrimahe na yon, na, na naka-experience ako, na yun ay pupunta sa isang lugar na ang intensyon nila, itinuturing na yung lugar na yon na banal.
Mm.
Ngayon, itong Makkah, meron pa bang mas banal na lugar kaysa sa Makkah dito sa, sa mundo, sa buong mundo?
Sa buong mundo. Tama. Correct.
Meron pa bang mas banal na lugar na kung saan itong lugar na ito, itong Makkah na ito, nandun din to sa kasulatan ng mga Kristiyano?
Mm.
Kung tawagin ito sa Biblia, ito yung tinatawag na Bakka, kung saan ito yung pinupuntahan. Isa, ito, yung, ito rin yung kay, kay Propeta Ibrahim. Kung, kung alam lang ng mga Kristiyano. Sa, kaya lang ang mga Kristiyano, nagtatalaga sila ng mga lugar kung saan sila yung pumipili. Sila yung pumipili para gawin nilang banal. At nag-aalay sila doon ng kung ano-ano base sa kanila. At na-experience ko noon, pagpunta namin doon, kasi dito, ang unang-una experience natin dito, ang ginagawa natin dito, ang ang sa, sa gawain natin dito pag tayo nag-uumra o kaya mag-hajj, kung saan man tayong lupalop ng mundo manggagaling, yung intention natin, yung niya natin ay Puro mabubuti na wala tayong ibang gagawin kundi ang nasa isip natin ay tanggapin ng, ng tagapaglikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ating gagawing pilgrimahe.
Tama.
Ngayon, uh, taliwas doon sa nakita natin, nung nakita ko doon sa una kong relihiyon na ako ay Katoliko, kapag pupunta doon sa isang lugar na yun, may mga, may mga grotto, di ba? May mga grotto tinatawag na kung saan doon nagpipilgrimage.
Mm.
Iba-ibang gawain ang naandun. Depende sa'yo kung anong gusto mong gawin doon, mag-picnic, o mag-inuman doon, o mag-eyeball kayo doon ng mga gusto mong makamit. Yun ang, yun ang pinagkaiba. So alhamdulillah, kasi tayo bilang mga Muslim, pinag, kumbaga, napakalaking biyaya sa atin na ang ating ginagawang pilgrimage o ating ginagawang uh, ibada na ito ay galing mismo sa tagapaglikha, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siya ang nag-utos. At mismo siya ang nag-utos ng pagpatayo nito ng Kaaba.
Correct. Correct.
Na sana ito ay maging wake-up call sa ating mga kababayang mga Kristiyano, na mismo ito pinupuntahan ng mga Muslim na pilgrimahe. Ito ang totoong pilgrimahe dahil dito nagpilgrimahe ang mga mula pa sa angkan ni Propeta Adan hanggang kay Propeta Ibrahim, hanggang kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mga naunang propeta. Correct. Hmm?
At hindi ito kagaya ng pilgrimahe ng iba na inimbento ng mga Kristiyano. So inshallah, uh, naway kapulutan ito ng aral, mensahe natin sa ating mga kababayang mga, yung mga dati kong mga kaibigan, mga kapamilya, mga kamag-anak, na gusto ko ibahagi sa kanila ito, inshallah, nawa ay kapulutan nila ng aral ito.
Allahumma amin, Allahumma amin. Sa, to- sa totoo lang bro, alhamdulillah, tayo ay mapalad dahil hindi lahat ay binibigyan ng Allah ng pagkakataon na makapag-umrah talaga. So, ang kagandahan talaga ng pag-uumrah, yun nga ay hindi natin ma- hindi maikumpara. Hindi kayang bilhin ng kwarta. Yung, yung nararamdaman mo na panatag ka at kasiyahan, di ba? Na nung ikaw nandito. Are, siya kaya, kumusta? Ikapira ngayon iman ito mag-umrah? Kabilang?
Naman di kabilang.
Madaklong, masya Allah. Kumusta ang pag-umrah mo ngayon?
Mapiya, inshallah.
Alhamdulillah.
Mapiya gipo dito ni apa. Kaya pakapamangurita tano na mga tanang.
Alhamdulillah. Correct, correct, correct.
Da timbang yan natin ya.
Dati bang yan? Correct.
Pumangni tano so. Ya sabapan siya na.
Balasan mo Allah.
Balasan mo
Amin, amin, amin. At yun po talaga ang ating paglalakbay na ito, ang pag-uumrah. Nawa inihiling natin sa Allah. Ako, ako talaga, nanalangin ako sa lahat sa inyo na naging kasama ko at hindi lang, pati yung lahat ng mga nag-Muslim, pati yung lahat ng nag-umrah. Sabi ko, Ya Allah, lahat ng hiling nila, ibigay sa kanila. Ya Allah, patawarin kami sa aming mga kasalanan. At sana habang buhay pa kami, laging makapunta rito. Katulad ni kapatid na Ibrahim. Naiyak-iyak siya dahil yan, uuwi na yan, hindi na yan magbabakasyon, exit na yan. Tapos naiiyak siya dahil kailan pa siya uli makabalik. Pero hindi nawawala ng pag-asa na hiniling niya sa Allah na makabalik muli.
Dahil sa totoo lang bro, pati yung mga bossing ko sa, sa kumpanya, sabi niya, maski stress kami sa trabaho, nawawala ang stress pag nakapag-umrah ka at pumunta ng Madina.
Correct po.
Totoo yan talaga.
Totoo yan, totoo yan.
Dahil tignan mo bro, pag nandito ko, Allahu Akbar, ang sarap ng feeling.
Kalmado.
Uh, kalmado, tapos pumupuri, lumuwalhati sa Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi lang yun, magdasal ka rito one hundred times ang equivalent niya sa ibang mga masjid. Kaya inshallah, tignan natin bukas. Siguraduhin natin na inshallah dito rin tayo magpa-pray ng Fajr. Allahu Akbar, isipin niyo. At swerte pa natin, ang lapit natin sa ating hotel. Pwede pang lakarin. Allahu Akbar. Di ba bro? So hanggang sa, hanggang sa muli, maraming salamat po sa inyong mga panonood at jazakumullahu khairan. At ito po mga kapatid ninyo mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shout out.